I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Habang nagpe-perform nga guys itong ating Belle Mariano ng isang supernatural trend ay talaga namang hindi nga nawala ang tingin ng ating Donny dito. At talaga namang pinapanood niya nga ang kanyang think. At narito pa nga guys sa nasabing video na talaga namang kinakiligan na ng maraming bablis ngayon. Sabay-sabay nating panoorin. At ayon nga guys dito, it's like supernatural ang kilig sa inyong dalawa, DonBelle Wavemaker. At talaga namang meron na nga raw talagang nahulog dahil hulog na hulog na nga ito ang ating Donny Pangilinan sa kanyang sinabayan nga rin ng ating Donny Pangilinan ang performance ng ating Belle Mariano.
Think.
Dahil alam naman natin na ginawa na nga rin ito ng ating Donny Pangilinan sa kanyang social media account. At ngayon nga guys, itong ating Belle Mariano na ang kumanta nito sa ASAP. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.